Stallion, sketching out plans, I'm talking grand, billion-dollar vision scratched in the notebooks with ink made of ambition. Future so bright, gotta wear shades for this mission. Sipping cold brew, thinking where I'll be. Dreams stacking higher than them skyscrapers I see. Old beats on the speaker, flow slick as Vaseline. Manifest destiny, this grind's my trampoline. Future me, I'm envisioning your bezel, diamonds dance in the light. Every angle, every level. Success never settled. Climb higher, break the pedal, hustle strong. My future self's the medal. Gray hair started, but story just begun. Wisdom shines brighter than the Florida sun. From crumpled bills to building trust funds.
Sa buhay, di mahalaga kung mahirap o mayaman ka. Ang mahalaga, masaya ka sa anumang bagay na meron ka.
Smile.
Kapag may sari-sari store ka, ang tingin ng iba, mapera ka na. Kasi araw-araw may pumapasok na benta. Hindi ganun yon. <laughs> Hindi nila alam na yung benta mo kahapon, ipambibili lang din ng paninda ngayon. Kontento ako sa itsura ko. Proud ako sa ugali ko. Masaya ako sa buong pagkatao ko. At hindi ko to babaguhin para magustuhan lang ako ng ibang tao. Accept me, reject me, or judge.
The sinigang sa kamyas is masarap.
O, di ba?
Tingnan natin kami.
Natural.
Sinigang sa kamyas.
Dami yata ang kanin.
What about Bongsa? There was nothing I could do. The higher ups said
Si Brent eh.
Ito?
for a while.
Ano siya,
That's what I was told. Recently, he met someone.
Kain na, guys. Dahil wala kaming
Yung linggo.
Oh.
Pabiglaan kasi yung ano ni Brent?
He promised to help take over.
Maghahanap ka ng life partner mo, hanapin mo yung makakasundo mo sa lahat ng bagay. Makakashare mo sa mga food trip at travel nyo, yung tutulong sa'yo umangat at abutin yung mga pangarap mo, yung magiging mentor or coach mo para maging better person ka, yung mag-cheer sa'yo every time na napanghihinaan ka ng loob. Make sure na kapag pipili ka ng life partner mo, piliin mo yung align kayo ng values. Yung parehas nyo nakikita yung isa't isa sa future. At higit sa lahat, yung palaging andyan sa lungkot at saya.
Yummy, yummy!
Kahit ka? Nalulungkot ako.
Ano yan?
Wala? Wala?
Hindi ah, posible.
Iba yan?
You know.
Ah, cheese to.
Okay.
Dumaan na naman ako sa FYP mo, may bago na naman. Huwag mo tong i-scroll, mura lang naman to. Wait lang, wait lang, tapusin mo to, tingnan mo ang ganda. O di ba, aminin mo, ang ganda. Worth it yung pag-stop mong mag-scroll. Di ko naman to ipagmamayabang sa'yo kung mapapahiya ako pagdating sa'yo. Be, deserve mo to. Ano na, kailan mo ba ititreat yung sarili mo? Patapos na yung taon, patapos na yung buwan, o. Regaluan mo naman yung sarili mo kasi mura lang naman, kakarampot lang yan, di. Huwag ka na makonsensya. Pag ito binili mo, yung susunod na gastos mo baka next next year na.
Ay, ang ganda, no? Mapapasabi ka talaga ng
Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna.
Up eyes full of ambition, future mission. Vision board, big plans, sicker than a physician. Late nights grinding, early mornings praying. Hustle like a beast, no sleep till we slaying. Dreams on my mind, past left in the rear view. Dust off the doubts, now the sky clear blue. Fear in the backseat, swagger in the drivers. Future self flossing with the moves of survivors. Future me, remember this hearty pledge. Burn bright, never edge, close to the ledge. Rise above like the phoenix from the ashes. Success built steady, ain't no flash. Yo, future me, remember this hearty pledge. Burn bright, never edge, close to the ledge. Rise above like the phoenix from the ashes. Success built.